Hanggat maaari, mag-invest tayo para sa pagtanda natin, dumating yung time na yon, tayo rin ang makinabang ng mga ininvest natin. Magandang araw mga kapanyero. Ito na naman po tayo. Nandito na naman po tayo sa farm. Tingnan nyo po yung ulap sa likod ko. Sigurado ko snow na yan. Baka humamayang gabi, uh, bumuhos na ang snow dito. Talagang napakalamig po ngayon dito. Tingnan nyo rin po yung mga puno. Yan, wala nang dilaw, kalbo na. Yan ho ang sitwasyon dito sa farm. Kaya ho ngayon, nagpunta ako dito para kuhanin na yung mga importanteng bagay, mga importanteng gamit ko na kailangan ng ibalik sa Edmonton. Dahil nga hindi ko sigurado, hindi ko alam kung makakabalik pa ako sa susunod na linggo. Pero nakakasiguro ko snow na to. Yan mga kapanyero, sitwasyon dito, super lamig dito. Talagang ano na, napakalamig dito ngayon. Kaya mas masarap pa na, mas maganda pang maglakad-lakad. Medyo nag-iinit ako pagka nakaupo ako, talagang nilalamig ako. Kita nyo naman, ang dilim. Alam nyo mga kapanyero, mas gusto ko pang magtrabaho rito sa farm pagka malamig kaysa mainit. O nasanay lang ako na sa warehouse, yung katawan ko nasa lamig din kasi nga nasa cooler ako. Alam nyo mga kapanyero, meron nga palang nag-message ulit na nagtatanong kung ilang taon na daw ba ako dito sa Canada. Yan, magandang tanong huli yan eh. Magandang, magandang tanong, magandang topic. Ilang taon na ba ako rito sa Canada? Ang totoo po niyan, sakto po yung tanong niya. Kasi ho, ngayon buwan ng Oktubre, October din po ako dumating dito. So eleven years na po ako rito, eleven years ago. October twenty thirteen ako dumating dito sa Alberta. At yung nagtanong po, saktong-sakto rin po. Hindi ko hindi ko namamalayan, ang bilis na pala ng panahon. Labing isang taon na pala ako dito sa Alberta na kung hindi ko pa, kung hindi po dun sa nagtanong, shout out nga po pala dun sa nag-message sa akin, ah, hindi ko na hindi ko nabasa kung ano yung pangalan eksakto niya. Kung ilang taon na raw po ako rito sa Canada. Pero ang totoo po niyan, hindi ko namamalayan yung panahon na gano'n na pala ako katagal dito. eleven years na pala. So maraming maraming <laughs> salamat dun sa nag-message. So bumalik po yung mga Bumalik sa isip ko kung kailan ba ako talaga unang naglanding dito. Parang ang bilis ng panahon, eleven years. Pero nung nasa Pilipinas ho kami, nag-apply kami ng twenty oh nine, parang ganun. So nagtagal din ho yung pag-iintay namin ng papeles, na delay din kami dahil nga nung mga panahon na yon, uh, yung tinatawag nilang backlog ng mga application, talagang nasama ho kami doon. So nag-intay rin kami ng tatlong taon at kalahati sa Pilipinas bago kami nakasunod. Kasi yung history namin dito, isang nauna ho talaga rito, yung misis ko, siya ho yung talagang nauna dito ng twenty oh eight. So twenty oh eight, so bago pa kami nakapag-apply is baka twenty ten, twenty oh nine, twenty ten, bago pa kami nakakapag-apply ng permanent residency. Mga kapanyero, napaisip tuloy ako na ganun pala kabilis ang panahon na hindi natin namamalayan. Ganun na ako katagal dito sa Alberta, Canada. So bumalik sa mga isip ko, ano ba yung mga nagawa ko sa labing isang taon ko dito sa Canada? And ho, mga kapanyero, kung bago lang po kayo sa channel na to, mag-subscribe lang kasi magagandang topic ang mga naiisip ko. Dahil nga po magwi-winter na, ah, hindi na tayo makakabalik dito sa farm. Bali, ang mga pag-uusapan po natin kung paano ba namin nabayaran yung aming bahay, kung paano namin nabayaran tong farm, itong mga sasakyan, ano ba yung mga bagay-bagay na nakuha namin sa loob ng labing isang taon namin pag-i-stay dito sa Canada. So magandang topic po yan kung paanong proseso ang aming mga ginawa. Step by step, pinag-iisipan ko po kung paano ko i-deliver, kung paano ko sasabihin ng maayos, ng maganda, ng hindi pa ulit-ulit. Ngayon pong mga panahon na to, eh, hindi na ho tayo makakabalik dito sa, sa farm. Makabalik man tayo rito sa farm, siguro mag-check lang. Uh, ganun lang po ang gagawin natin. Pero hindi rin tayo makakapagtagal, hindi rin po tayo makakagawa dito dahil nga puno lang ho ito ng snow. Papasyal lang po tayo rito, titignan-tignan kung ano ba ang sitwasyon dito. Baka wala na rito yung <laughs> farm pagka bumalik ako. Ganun lang ho ang gagawin natin. So, ang magiging topic ho natin, maganda. Buti nga po may nag may nag-message na na kung ilang taon na ako, naisip ko lang po yun na kung ano po ba yung mga bagay-bagay na nasa loob ng labing isang taon namin dito sa Canada, eh naging naging successful po ba kami? Ano po ba yung mga mga bagay na pagkakamali rin namin noong mga time na yon? Kasi hindi naman ho lahat positive. Meron din ho kami mga negative na nangyari, lalo pa dito sa farm. Mga kapanyero, sa labing isang taon ko dito sa Sa Alberta, Canada, bali ang una naging trabaho ko rito, uh, yun nga, sa Tim Hortons, di ba? Nagtrabaho ko rin ng tatlong buwan. Tapos, meron din ho akong kasabay ng Tim Hortons, part-time ko. Nagtrabaho rin ako sa isang supermarket dito na tatlong buwan din. Bali, sabay yun eh. Uh, papasok ako ng gabi sa Tim Hortons. Uh, bago ako pumasok ng Tim Hortons, dito muna ako sa supermarket. Parang ang tawag sa atin dyan, ano, dicer, merchandiser, parang ganon ang tawag sa atin. Nagtrabaho ko ron habang nag habang naghahanap po ako ng ng mas magandang trabaho. Ganun nga mga kapanyero, habang habang nagtatrabaho ko na sa Tim Hortons, um, may pagkakataon na may kakilala na nakapagsabi sa amin na bakit hindi raw ako mag-apply sa warehouse. So nagbigay ako ng resume nun sa kanya. Ganun ang ano, nagbigay ako ng resume sa kanya, ibinigay niya sa parang parang ipinasa niya sa supervisor niya. After two weeks, tinawagan ako. Yun nga, na interview, nakapasa naman ako sa interview ng warehouse hanggang makapasok nga po ako sa Gordon. So nagtuloy-tuloy, umalis na ho ako sa sa Tim Hortons tsaka sa supermarket na yon, na nagustuhan ko yung trabaho sa sa Gordon. Medyo nung mga una, syempre mabigat dahil hindi ako sanay sa ganun kaagad. So pero na pero nagustuhan ko rin ho yung naging trabaho ko, no. So hanggang sa ngayon, bali sampung taon na ho, maglalabing isang taon na rin ako sa Gordon na yon, sa warehouse na pinagtatrabahuhan namin nila Inags tsaka ni Jedi Cycle. Yan, dahil sama-sama kaming magkaka, magkakatropa doon. So maglalabing isa na rin ako sa sa warehouse na yon, mga kapanyero. So naisip ko, ano ba yung mga bagay-bagay na na nakuha namin habang nasa warehouse ako na yon. Bali sa warehouse po na yon, yun lang ho ang naging trabaho ko dito. Hindi ho ako nakakuha ng part-time sa iba dahil naging maayos nga po yung mga naging maayos yun naman yung trabaho ko doon. Dire-diretso lang ho ako sa warehouse. Kaya ho naisip ko, ano-ano ba yung mga nakuha namin na biyaya na talagang nabayaran namin yung mga yon. Share ko rin sa inyo yon kung paano iba-ibang proseso ng pagbabayad ang ginawa namin. So iisa-isahin ho natin yung topic na yon. Parang maganda, magandang ano yan, Lalo pa mortgage, paano yung ginamit namin na credit card para hindi ka magbayad ng interest. Kasi hindi ho kami nagbabayad ng interest sa credit card namin. So may proseso din ho yun, yun yung tinatawag na card management. Bali yun ho, sa Pilipinas pa lang, yung proseso na yun, ginagamit ko na kung paano yung style na yun. So hindi ho kami nagbabayad ng interest. Alam nyo mga kapanyero, ang isa, isa kasi sa mga malalaking obligasyon na nakita ko rito sa, sa Canada, sa ating mga kababayan, yung paggamit ng credit card na talagang mahirap pagka naunahan ka ng credit card. Kaya mga kapanyero, kung bago lang po kayo sa channel na to, mag-subscribe lang po. Libre naman, wala naman po itong bayad. I-click nyo lang po yung subscribe, okay na po yun para po updated kayo sa mga topic natin. Dahil nga po mas maganda po yung maging topic natin sa labas tungkol na ito sa naging buhay namin dito sa loob ng labing isang taon na pag-i-stay namin dito sa Alberta, Canada. Ayan mga kapanyero, pupunta nga pala tayo rito sa may entrance kasi nga ito yung mga susunod na project natin dito. Ito yung mga pinag-iisipan ko na design, kung paano design na hindi magastos. Yun ang pinaka-importante. Kasi nga, napakamahal ng materyales dito. Yung mga pang-landscape na materyales, super mahal. Tapos lalo pa kung i-deliver dito, doble-doble ang presyo. Hindi ko kaya yung ganong presyo na, na talagang napakamahal. So nag-iisip ako kung paanong magandang design dito sa entrance natin. Ito yung entrance. Dito ako sa karsada. Yan mga kapanyero, nandito ako sa karsada ngayon. Ito yung pinakaharap, pinakalabas ng farm. So ito yung ating entrance, talagang walang kabuhay-buhay, di ba? Nakita nyo naman, kaya pinag-iisipan ko kung ano ba ang magandang design. Dito tayo sa karsada. Ano ang magandang kulay, ano ang magandang ayos, yung ating entrance. So mga kapanyero, nabanggit ko rin naman, ilang beses ko na nabanggit sa mga nauna nating video na talagang mahirap din naman magkaroon ng farm. Yun nga, magastos, di ba? Pero habang tumatagal naman, yun, yun naman ang iniisip mo na lang na habang tumatagal, tumataas din naman ang value ng lupa. Yun lang ang naging, naging ano ko, naging hawak kong salita na, na habang tumatagal, tumataas ang value. Lalo pa kung lalaki yung mga puno, Kaya ayan mga kapanyero, ang bilis ng panahon, huwag nating aksayahin yung mga oras natin sa mga walang bagay. Hanggat maaari, mag-invest tayo para sa pagtanda natin, dumating yung time na yon, tayo rin ang makinabang ng mga ininvest natin. Sayang ang panahon. Baka dumating na pagtanda natin, ang sasabihin natin, sayang, sayang, sana, sana. Ganun naman, di ba? Kaya mga kapanyero, hanggat kaya, mag-invest tayo. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.